Good morning, good morning mga lodi, mga idol. Ayan na si Bugtong, yung ating pangati. Update ko kayo sa ating mga alaga. Ayan na po, ayan sila. Ayan si Butri. Butri ang pangalan niyan. Rambo 3, si Butri. Ayan yung ating bibi, oh. Ayan ang mga anak, ang mga sisiw niya, oh. Mga anak niya, pito. Ayan, oh. Yan yung ating bibi galing kay Kuya Munding, kay Raimundo Flores. Ayan yung barako. Ang laki na, Kuya Munding, ang barako, taba. Ayan. Ayan yung ating inay, si Dalusapi. Yan ang ngayong chicks ni Bulan at saka yan, si Ganding. Si Ganda. Ang kwam. At saka itong si Chick Chick. Yan ngayon ang mga kwam. Yan ang chicks ngayon ni Bulan. Ayan si Bulan, mga lodi, mga idol. Lugon. Bulan, hi ka muna sa mga viewers natin at sa mga kasama natin. Ligaw yan, mga idol. May pahila lang na tali. Ayan, oh. Yan ang kanyang chicks, oh. Si Dalusapi, oh. Yan. Nakakarating yan, mga lodi, mga idol doon sa mga lagundian doon. At sa mga gubat dyan. Kaya lang may hila siya. Walang buhol yung tali niya. May hila. Ayan yung kanyang chicks, oh. Zero. Pero yan si Bulan na yan, kahit yan ililigaw na kuwan, nung Biyernes Santo natin nahuli, mabait yan. Kukuha ako ng patuka, mga lodi, para tutukay natin sa kamay. Bulan! Ayan naman si Hunter, oh. Hindi siya nalaban dito sa mga narito sa kwan kasi, mga lodi, mga idol, kasi kwan. Kasi siya ay lugon. Ganyan ang ambisyon ng labuyo na puro. Hindi siya kasi nung lalaban. Lalaban man siya, pero hindi siya ganun kalupit. Kumanlaban, ayan oh. Yan yan si Ganda oh, yung ating kwan. Dahil may palahi na rin sa labuyo na sisiw. Ito yung palahi natin na sisiw, yan. Yan, babae. Ito, yan, yan, yan. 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 Tsaka may isa pa yan, dalawa yan. Dalawa yan. Oh, Bulan. Tingnan mo, pakikita ko sa inyo. Bulan. Halika, oh. Yan, oh, si Bulan, oh. Tutukayan dito sa kamay ko, mga lodi, mga idol, oh. Alpas na yan, ha, oh. Bulan, halika, oh. Oh. Bulan, oh. Pakita ka sa mga viewers, oh. Mananatuka ka, oh. Yan, oh. Kita nyo, mga lodi. Oh, ayan, si Chick Chick, oh. Bulan, oh, halika. Oh, ayan, oh, si Bulan. Mga lodi, kahit yan ay alpas na. Hindi ganun kailap si Bulan. Bulan, oh, re. Oh, yun na yan. No. Yan. Ganyan kalup ka ko si Bulan, mga lodi, mga idol. May tali lang siya. Kasi, para kung oras na once na gusto kong himasin siya, nahihimas ko. Bulan. Pakitang gilas ka, Bulan. O, Bulan, oh. Ari pa, ari, ari, Bulan, oh. Bulan. Ayan. Mga lodi, mga idol. O, Bulan na yan, oh.
Yan, may pakikita ko sa inyo ang kwan. Ayan si Chick Chick. Yan ang chicks niyan. Daldala yan lagi. Saka yung si Dalusapi, yung dumalaga. Yun ang gusto ko malahian niya mabuti. Magandang lahi nun. Ito mga idol, yung lahi ng labuyo. Dito, kay Bulan ito. Sure bull yan, kay Bulan. Kasi iyan, inahing ito, si Kulit Bansot, na bantam kong ito, ay may limang pinisan sisiw. Iisa na buhay. Sayang, mga lodi, mga idol. Dahil sure bull ako, puro labuyo sana yon. Kasi iisa ang nakapagpalahi sa kanya. Nung tag-araw, si Bulan lang. Talagang ibinukod ko yan doon sa bahay. Ayun, yun. Yun ang sisiw na labuyo, yung, ano yun, yung tumatakbong yun. Ito naman si Chick Chick, may palahi din ito, isang labuyo. Yan, yan. Yan na, yan na, kay Bugtong na yan katabi. Yan, yan, yan. Yan, babae din. Yan. Tingnan nyo ang galaw ng mga sisiw ng labuyo, mga idol. Ayan, oh. Iba pati ang forma to. Ayun, ayun. Ayan, oh, tingnan mo. Ating hagisan ng kaunting patuka para makita ninyo mabuti ang pagkakaiba. Krka. Ayan o, mga idol, oh, ayan o. Ayan, ayan ang sisiw ng labuyo. Iba ang pagkakapormat. Ayan, ayan o. Yun naman doon sa anak nito si Chick Chick na ito. Ito si anak ni Kwam, ni Bugtong. Yun yung anak ni Bugtong. Yun, yun, yun. Ayan, lumaban na oh. Lumaban na si Bulan sa kay Hunter oh. Hunter, Bulan. Tingnan nyo si Bulan. Tingnan mo kabait ka, idol. Kaya pagka ako gusto kong kapitan niya si Bulan, pwede ko kapitan. Ayan oh, mga idol oh. Ayan oh. Lalaban yan dyan kay Hunter kasi maliit si Hunter eh. Kaya pinukursunada niya. Pero bibihira naman mga idol. Kakaawa nga lang minsan si Hunter eh. Bulan, ikaw huwag malulupit kay Hunter ha. Ayan oh, si Bulan. Niyagis ko yan mga idol oh, mga lodi. Pero yan inalpasan ko, oh, kita nyo. <coughs> Kaya minsan, kailangan lagi may tao dito sa kubo. Gawa nga niya, nalaban niya si Bulan kay Hunter. Ayan si Hunter. Dahil kasi ang gusto ng bata ko, nung aking bunso, ang pangalan niyan, si Hunter. Maliit kasi. Gagawin din natin yung pangati, mga lodi, mga idol. Maganda ang kaliskis din yan. Sureball yan. Manghuhuli din yan. Kita naman ninyo. Si Bugtong, sa nakahuli kay Bulan. Pero hindi siya sinusugod ni Bulan. Eto, malimit siyang sugurin ni Bulan. Bakit po? Maganda ang kaliskis niyan, hahabulin niya ng labuyo kahit saan, kahit sa gubat. Yan klase ng sinyalis nito. Yan ang kagandahan niyan. Tignan mo si Bulan, oh. Ayan, yan, natira ko si Bulan, oh. Bulan! Di ka nga, Bulan.
Bulan, halika. Huwag ka mag-ilap sa viewers. Oh, yan oh, mga idol, mga lodi. Kung naibigan po ninyo, yan si Dalusapi, yan ang gusto niyang laging chicks. Yan si Dalusapi ang gusto niyang chicks. Kung naibigan po ninyo, paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click na rin po ng notification bell para po laging updated kayo sa mga videos ni Labuyong Talisayin D' Hunters. Yan po. Yan ang sibulang yan, ang nakahuli dyan nung Biyernes Santo sa Magallanes, Sorsogon, sa may boundary ng Bulan at saka ng Sorsogon. Ito si Hunter, si Bugtong. Ito, akin si Bugtong yan. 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 Yan, Munding, update din kita dito sa aking manok na binigay mo sa akin, yung Black Astro. Yan, Kuya Munding, oh, mga sisiw, oh, ang gaganda, oh. Etong pangalan nito, si Negra. Kasi Black Negra. Yan, oh. Si Negra Bandida, kung tawagin ko. Si Negra, yan, oh. Mga Kuya Munding, ang gaganda ng mga sisiw, oh, yan, oh. Kung naibigan po ninyo, paki-like, paki-share. Paki tulong na po sa inyong abang lingkod, Labuyong Talisayin, mga lodi, mga idol. At saka sa lahat ng subscribers natin, mga silent subscribers, shout out po sa inyong lahat. At saka sa lahat-lahat na po, wala po akong dalang listahan. At saka sa Santor Farmers Association, sa Presidente Tereso Pachica, at saka po kay Ma'am Marisa, Vice President, at saka sa lahat-lahat na po na hindi ko makuhan, kay Sir Maynard Kagikla, kay Dante Oleta, Sir Dante Oleta, kay Kuya Eddie, at saka po sa lahat-lahat ng kasapi ng Santor Association ay ng Farmers Santor Association ay shout out po sa inyong lahat at good morning. Magtatanim daw po pala tayo ng mais ngayon dahil mainit na, baka po makapagtudling na. Maraming salamat po at God bless you po sa atin lahat. Magandang umaga pong muli. At patuloy po akong nagpapasalamat sa Diyos na lumikha sapagkat patuloy niyang binibiyayaan ang buhay at lakas. Ang inyong abang lingkod, Labuyong Talisayin. Ang hinihingi ko po lamang sa inyo, tulungan niyo po si Labuyong Talisayin na magtagumpay upang maabot din naman ni Labuyong Talisayin ang kanyang mga mithiin sa buhay na makarating sa tagumpay bilang isang mahusay na YouTuber din. Ang ginagamit ko lamang po, cellphone lang. Kaya Yang mababang unit pa ng cellphone, mga lodi. Whitey! Oh, Whitey. Mingming, Muning. Psst, Muning. Ning. Nagtago na si Muning. Ning, nakain kasi. Hi muna sa mga viewers, Muning. Yan si Muning. Mingming, ito si Mingming. Muning, Mingming, hi muna sa mga viewers, oh. Yan si Muning. Ari si Mingming. Mingming, hi muna sa viewers. Mingming. Oh, yan. Update ko kayo sa ating mga alaga, mga idol. Whitey. Ito yung galing kay Kuya, ay kay Kamario Gardula. Ayan, Kamario. Ayan si Whitey, oh. Ang laki na, oh. Whitey, hi muna sa mga viewers. Oh, ayan si Butri. Si Butri yung malaking yan. Yan, tandang na yan. Mga anak ng Black Castro. Yan, yung galing kay Kuya Warley. Kuya Warley, ayan na, malaki-laki na. Natilawak na. Yung manok na galing sa'yo, yan, oh. Shout out sa pamilya mo. Ito. Sa asil nito, yung huling sisiw ng itlog ng asil na sinabi namin. Ayan, si Yesa. Yesa, hi muna sa mga viewers natin. Sabihin mo sa viewers natin, hi. O yan, dalawang yan, oh. Naglalaro lagi yan. Si Yesa at saka si Whitey. Whitey, Yesa. O yan, si Yesa. Update ko kayo sa kanila. Gusto nyo, update ko rin kayo sa ating mga halaman. Yan, saging, oh. Yan, saging natin, oh, yung mga saba, oh, may mga bunga na, oh. Yan, dalawa. May puso pa doon isa. Ari yung isa. Yan, update ko kayo. May papaya tayo, mga lodi, mga idol. Oh, ayan ang papaya natin, oh. Mahina lang ang bunga. Yan. Pakita ko rin sa inyo. Yan, may bagong tanim tayong kakao. Mga niyog. <coughs> Yan, oh, Kap Jerry, ere ang niyog natin, oh. Oh. Yan, maganda-ganda na, oh. Oh. Kap Jerry. Ayan, oh. Ayan, mga balingoy na bagong tanim. Mga lodi, mga idol. Ayan, oh. May sitaw na ilan ako, mahina. Ayan, oh, Kap Jerry, oh. Ayan natin, ano. Nyug, ayan, oh. Ang kalamansi natin, ayun, oh. Yun, ang nyug. Ayan. Ayan, kalamansi, mga idol, mga lodi. Are, yung saging na galing sa Bicol. Maganda-ganda na. May mga tanim na tayo, Kap, ng bagong saging dito sa lupa mo. Ito, tordan. Ayan, oh. Yan, kalamansi natin, oh, Kap. Kaya yung sabi ko, panggamot, ayun, oh. Ayan, oh. Are, yung isa. Ewan ko kung bakit nagkaganito ito. Yan, yan. Yan, kalamansi natin. Ayun, ang nyug. Oh. Yan. Yan, ang bagong saging, bunga. Tsaka yun, nandun. Ako naibigan po, paki-like, paki-share, paki-subscribe, at paki-click na rin po ng notification bell. Hindi po lagi ko po sinasabi sa inyo na hindi bye-bye, kundi I love you all. See you next video.